Prologue. The Life of Charlie Wade, Ang Bayani ng Mga Puso, ay ang nobelang nagsasalaysay tungkol sa isang manugang na walang trabaho sa labas, at ang kanyang trabaho ay isang kasambahay lamang. Noong siya ay walong taong gulang pa lang, ang kanyang mga magulang ay namatay dahil sa isang aksidente habang nagmamaneho ng sasakyan. Gayunpaman, misteryoso pa rin ang kanilang pagkamatay, lahat ay pawang mga aksidente o maaring pagpatay. Ginugol niya ang kanyang pagkabata hanggang sa paglaki sa bahay ampunan. Ang kanyang katayuan maging ang tunay niyang pagkakilanlan ay palihim na itinago sa bahay ampunan upang maprotektahan siya laban sa malupit na kaaway ng kanyang mga magulang. Hanggang isang araw, isang matandang lalaki na may mabuting puso, nagngangalang Lolo G. Wilson ang nagsaayos sa kanya na maging son-in-law at live-in partner ng kanyang magandang apo na si Claire. Naging maayos ang lahat, bago pa mamatay si Lolo G. Wilson. Subalit pagkamatay ni Lolo G. Wilson, lahat ng tao sa pamilya ay sinisiraan siya. Sa kabutihang palad ay nanatiling tapat ang kanyang asawang si Claire at matiyagang ipinagtanggol siya sa pangungutya ng lahat. Sinubukan din siya ng pamilya Wilson na hiwalayan ang kanyang asawa, na mahal na mahal niya, para maipakasal nila ito sa isang mayamang anak. Hanggang sa puntong iyon, hindi pa rin sila nagpakasal dahil pumayag lang itong si Claire na pakasalan siya bilang paggalang sa kanyang Lolo Wilson. Isang araw pinadala ng sarili niyang lolo ang tapat na lingkod ng pamilya Wade ng Eastcliff at nais siyang pabalikan upang manahin ang kapalaran ng kanyang ama, ngunit tumanggi siya dahil ayaw niyang masangkot sa away ng sarili niyang pamilya. Pagkatapos ay inilipat ng kanyang lolo ang astronomical na halaga ng pera sa kanyang pangalan upang mabuhay siya ng komportable. Pagkatapos ay nagdisguise siya bilang isang Feng Shui master at nagtayo ng isang imperyo ng mag-isa, maging sa sarili niyang asawa na si Claire, inilihim niya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Walang nakakaalam sa kanyang paligid na siya ay isang inapo ng isang mayaman. Ang kanyang ama ay nagmula sa isang mayaman at kilalang pamilya, ang pamilya Wade sa Eastcliff. Ito ay isang lungsod sa China kung saan nakatira ang mga mayayaman at mga bigating angkan. Ang kanyang ina ay mula sa pamilya An, ang pinakaprestihiyoso at pinakamayamang pamilya sa mundo at naging matagumpay na angkan sa bansang Estados Unidos. Ang marami pang mga katanungan tungkol sa nobelang ito ay masasagot lamang kung ating mapakikinggan at babasahin ang lahat ng mga kabanata nito. Siya si Charlie Wade, ang matalino, gwapo at misteryosong bayani ng mga puso.
Ang mabuting manugang na nakatira sa bahay, ay buong-buo isasalaysay ang naging kwento ng kanyang buhay kung paano ang isang Charlie Wade, na sa simula ay hinahamak at minamaliit, sa kalaunan ay naging isang taong may lakas at kapangyarihan ng isang tunay na dragon. Tulad ng nararapat sa isang emperador, The Life of Charlie Wade sa nobelang ito ay umaakit sa atensyon ng magagandang babae, na malapit sa kanya. Lahat ay gustong mapalapit sa kanya dahil siya ay isang taong hinahangaan at laging tumutulong sa kapwa na naaapi. Ang nobelang ito ay may ilang bersyon na may iba't ibang pamagat at pangalan ng karakter tulad ng The Life of Charlie Wade, Ang Bayani ng Mga Puso, Ang Mabuti at Kahangahangang Manugang. Kung may mga katanungan po tayo tungkol sa nobelang ito ay masasagot lamang kung tuloy-tuloy nating babasahin o mapakikinggan ang lahat ng mga kabanata nito dito sa Pinoy Audio Stories. Sana ma-enjoy nyo po ang pakikinig at pagbabasa sa nobelang ito. Maraming salamat po sa inyong suporta.